Buhay! Hello po! Hello po! Kamusta po kayong lahat? Sa lahat po ng mga ka-OFW ko po dyan sa buong mundo, kamusta po kayo? Mabuhay po! Hello po! Welcome po kayo sa aking channel. Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng mga taong tumangkilik at sumuporta po sa amin, sa walang humpay po na suporta. Lahat ng mga OFW po na lagi po namin nagiging guest, magiging client. Maraming maraming salamat po sa patuloy nyo po na pag-refer po sa amin, sa mga mahal nyo po sa buhay, sa mga kaibigan, kung kani-kanino po. Maraming maraming salamat po. Transport, hatid sundo sa airport. Ako po yung madalas nyo nakikita sa mga FB page, FB post. Ako po yung madalas na nagpo-post ng hatid sundo sa airport. Kakataba po ng puso dahil pagka naihatid nyo po sila, yung alam nyo magpapasalamat talaga sila, hindi lang po yung taong naihatid nyo. Buong kamag-anak po nila, minsan po magpapadala pa po sila ng mga pasalubong o yung mga galing na pagkain po sa kanila. Dahil sa sobrang tuwa po nila na naiuwi namin yung kamag-anak po nila, nagpapadala po yon. Kaya talagang nakakataba po ng puso. Ang sarap, sarap po sa pakiramdam. Yung isa lang po ang talagang ibinigay namin sa aming mga guests, sa aming mga client, yun po ay yung buong tiwala namin na mapagkakatiwalaan nila kami, na talagang safe po kami na kami mismo ang maghahatid sa inyo. Narito rin naman po yung mga places na napuntahan na namin kung saan kami nakapaghatid. Pasensya na po kayo at madalas ako po nakikita nyo sa picture kasi privacy na rin po ng mga taong naihatid namin. Yung iba po hindi ako nakapagpa-picture kasi kadalasan naman po is gabi po kami nakakadaan doon. Madaling araw po kasi usually ang flight. Madalang na madalang po ang umagang flight na nasusundo namin.
Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, sa lahat po ng OFW po sa buong mundo. Maraming maraming salamat po sa patuloy nyo po na pagsuporta po sa amin. Ako, sa mga nakakaalam po ng messenger ko, PM nyo lang po ako pagka magpapasundo na po kayo. Mga client po namin sa buong mundo. Gusto ko po sana kayo isa-isahin para po at least mapasalamatan ko po kayong lahat. Pero kukulangin po ata yung oras natin. Kaya gusto ko lang pong pasalamatan yung mga naging kauna-unahan po namin mga guest at client na mga taga Macau. Hello po mga taga Macau, maraming maraming salamat po. Mga taga Hong Kong, China, Singapore, Taiwan. Diyan po madalas po mga yan. Thailand, Korea, Japan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Saudi Arabia, Oman, Qatar, Abu Dhabi, Israel, Turkey, mga taga-US po. Africa, Indonesia, Vietnam, Saipan. Hello po sa mga kasamahan ko din po sa trabaho dyan sa Saipan. Northern Mariana Island, ang Guam, Malaysia, United Arab Emirates, Canada, Australia, Sweden, London, UK, Greece, Austria, New Zealand, mga taga Middle East po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi ko pa po nabanggit, kayo na po bahala umintindi sa akin. Maraming maraming salamat po sa lahat. Sa buong mundo po na may OFW, gusto ko pong pasalamatan po kayong lahat sa patuloy na pagtangkilik po sa aming Hatid Sundo sa Airport, ang RJ Transport. Maraming maraming salamat po. Magkita-kita po tayo muli. Ako po muli po ang makikita nyo sa airport. Ako po ang susundo po mismo sa inyo sa airport. Sana po may maihatid ako ng mga taga Tuguegarao, Isabela. Yan po mga pangarap ko makarating dyan sa lugar na yan. Sana po sa susunod din po ay makatawid dagat naman tayo, yung mga papuntang Samar, Davao. Sana po magkaroon ako ng mga guest na papunta dyan na maihatid ko. Excited po ako sa mga ganyang biyahe. Mahaba-haba pong biyahe. Mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para po maging masaya po tayong lahat. Click nyo po yung notification bell para po updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Mabuhay! See you on my next video. Maraming maraming salamat po.